Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. <laughs> Grabe na. Oo nga pala, no? Yun yung dati nating intro. O basta, sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to at kung nagustuhan mo mga videos na patuloy namin na-upload ng videographer, huwag kalimutan, i-click ang subscribe button, ang tiny bell para lagi kang updated. Eto mga kabatang helmet, kakatapos lang natin mamigay ng relief operation. Pero ayan na, ulan pa rin. So, baha pa rin po sa mga ibang karatig lugar. Pero ito nga, ah, may pahayag si B B M about sa pagkahuli kay Alice Guo. Pero, nagtataka lang talaga ako mga kabatang helmet. Buti pa yung Indonesian government, Indonesian, yung ano nila doon, parang P N P, yung Bureau of Immigration din nila, sa lahat. About sa ganyan, mga N B I. Imbes nila kumilos, diba? Kita nyo naman yung difference mga kabatang helmet. Kita nyo naman yung difference mga kabatang helmet sa, kumpara naman dito sa gobyerno natin. Pero syempre, hindi din natin masisisi mga kabatang helmet kung bakit ba ang tagal hulihin, ang tagal maaresto, nakatakas pa, natakasan tayo. So, ito yung pahayag ni B B M about kay Alice Guo at paano nga ba nakaalis yan? Ito rin yung press con ng P N P about pa rin kay Alice Guo. At sabi nga dyan, hindi nga ito papalagpasin if may mga tumulong na mga kapulisan para makatakas yan si Alice Guo. So ito, panoorin nyo.
Uh, closely coordinating uh, with the N B I and the B I to determine nga po yung naging uh, possible uh, exit points po ni uh, Mayor Alice Guo. But uh, like uh, we said early on po na there is a possibility nga po talagang nag, uh, umalis po yan through uh, backdoor dahil mal- dahil nga kung sa through immigration, sa customs, sa ports and sa even sa airport, alam po niya na mapa-flag down po siya doon dahil nasa immigration lookout uh, bulletin order na po siya. So ongoing pa rin po, sir, an investigation, and if and when na uh, lumabas po sa investigation po natin na meron pong mga pulis na tumulong po dyan, no sacred cow, cow po dito. Papanagutin po natin ang sinumang pulis na mapapatunayan po nating tumulong sa ginawa pong uh, pagtakas po ni Alice Guo at iba pa. Like we said before, it is not remote na tumulong sa kanila because unang-una kung uh, kung ang uh, reports nga na tumulong po dyan, no sacred cow, cow po dito.
Papanagutin po natin ang sinumang pulis na mapapatunayan po nating tumulong sa ginawa pong uh, pagtakas po ni Alice Guo at iba pa. Like we said before, it is not remote na meron po talaga na tumulong sa kanila because unang-una kung, uh, kung ang uh, reports nga na maaring dumaan ito sila sa backdoor ay hindi naman basta-basta yan makaka, makakakuha ng uh, kanilang uh, koneksyon para makasakay po sila sa bangka, lumipat sa malaking bangka at lumipat po sa mas maliit uling bangka. So these are the things na under investigation for now, but I'm not at liberty to, to disclose for now kung ano na po yung progress ng investigation. But uh, sabi ko nga, kung meron man nga po sa hanay po ng P N P na matu mapapatunayan na, na nagbigay po ng tulong ay hindi po natin ito palalagpasin at uh, we will file the necessary uh, criminal and administrative cases, but it is not impossible na meron pong tumulong.
Minamahal kong kababayan, on or about one o'clock A M, four September, Alice Guo, also known as Guo Hua Ping, was arrested in Tangerang City, Jakarta, Indonesia. I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible. Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility. The arm of the law is long, and it will reach you. This government continues in its duty to apply the rule of law. Miz Guo shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Thank you and good day.